Lalo na sa mga kabataan. Sino po yung mga 18 to 24 years old? Magingay! Grabe, ang dami pala, no? Pero let me share, no, kung paano tayo natulungan din po ng IAM Worldwide. Okay lang po ba palakpakan natin ang IAM Worldwide? And gusto ko lamang pong i-share sa inyo, ako po ay taga Pampanga. Doon po yung probinsya ko. Lumipat po ako dito ng grade 10. First batch po tayo ng K-12. And grade 11, 17 years old po ako that time. Nagtrabaho na po tayo sa service, naging service crew na po tayo sa isang fast food restaurant. Dahil kailangan po natin suportahan yung ating sarili. Dahil pinag-aaral po tayo ng ating ate. Shoutout po sa aking ate na nakaupo po dun sa dulo. And hindi naging madali yung pagiging estudyante natin. Dahil kailangan natin pumasok pagkatapos didiretso tayo sa McDo para magtrabaho. And magto 20 years old po ako nung nakilala ko po ang IAM Worldwide. Ang course ko po, computer engineer. Diba? By profession. Pero ang tumatak lang sa akin nung na pumasok po ako dito sa negosyo natin, sabi ni Pres, lahat ng bagay nagiging madali kapag ka inaral mo. Kaya hindi ko po ito linya, pinag-aralan din natin. And praise God, dahil po sa IAM Worldwide ay nakapagtapos po tayo ng pag-aaral. That was 2022. And ito po yung naging journey natin after sa school. Kung before, dumidiretso tayo sa McDo. Ito naman, dumidiretso tayo para mag-training. And ang network ko po, wala naman ako mga kakilala kung hindi ang kapwa ko estudyante. Kaya dumaan din tayo sa mga trials and rejections, pero tumuloy lang po tayo. Ang gusto ko lang naman po magbenta-benta ng product natin. Pero dumating yung time na napakarami nating mga transactions, hindi lang po dito sa Pinas, pati na rin po sa ibang bansa. And alam niyo po, ang kagandahan dito, kahit part-time ka, nakakaranas po tayo ng extraordinary income. Grabe, ang gusto ko lang naman po, pangdagdag sa aking baon, pero in one month, nakaka-experience po tayo ng ganyan. Kahit nasa bahay lang po ako, di ba, uma-attend po ako ng online Zoom, tapos training, and then sa kabila naman, uma-attend po ako ng school o yung mga subject ko. Pero in one month, nakaka-experience ka ng ganyang income. And palakpakan po ulit natin ang IAM kasi bago po tayo makagraduate, dito po natin na-experience yung pagkakaroon ng income. At the same time, dito rin po natin nailabas yung first car natin. Wala po akong kakilala sa mga classmate ko po ng elementary hanggang college na nagkaroon po ng sasakyan. Sobrang blessed natin dahil kahit wala pa po tayong trabaho, nabigyan po tayo ng opportunity na unti-unting mabago yung buhay natin. And mismong graduation natin, grabe, 3 taon na po tayong full-time and 3 taon na rin po yan. Bago pa po ako makagraduate in one month, nagkaroon po tayo ng ganyang income. Hindi mo na kailangan mag-work, di ba? Di na pinaranas sa atin sa labas na magtrabaho, pero iba yung binigay sa atin ng company. Nung nag full-time naman tayo, kaya sa mga kabataan po dyan, huwag nating palagpasin dahil iba't ibang mga opportunity, iba't ibang mga incentive ang binibigay ng ating company. Sa labas, hindi mo naman pwedeng, o sa ibang company or sa labas, hindi naman lahat ay may binibigay ganyan. Kaya i-maximize mo and dito natin na-experience yung iba't ibang mga incentive, lalo na yung recent na Hong Kong and Macau. Dito ko po na-experience yung first international travel po natin na libre. Wala kang gagastusin, sarili mo lang yung dadalhin mo. And aside doon, gusto ko muna magpasalamat sa mga mentors na nag-guide sa atin, sa aking angel mentor, Mentor Bob na nasa Saudi, at the rest ng mga mentors na sumusuport, nag-guide sa atin. Sa mga part ng kabataan ng IAM, makinig ka lang dahil nakinig lang din ako. At sa lahat ng mga hindi pa part, sa mga kabataan po na nandito, try nyo lang, wala namang mawawala. Instead na masayang yung oras natin sa paglalaro ng games o sa ibang bagay, alamin mo lang kung anong meron dito dahil kung ako, isa po ako sa mga kabataan na unti-unting nabago yung buhay because of IAM. To my team, shout out Team Benevolence! Ayan, maraming maraming salamat. Hindi ito magiging posible kung hindi po dahil sa inyo at sa mga PODs, Pres Allen, VP Aida, GM Ana, maraming maraming salamat. Last year po na-awarded din tayo, isa sa mga top GM din po ng IAM. And nagkaroon ng technical problem po sa background. Grabe, dito ko lang po na-realize na second time na po ng incentive ng company po natin. Nung first incentive po ng mga car, hindi po natin na-hit. Pero God fulfilled His promise. Hindi lang po sa buhay ko, kung hindi sa lahat ng mga distributors ng company. Kung hindi mo man na-hit nung una, huwag kang papayag na dumating yung time na graduate ka sa IAM ay hindi mo magawang magkaroon ng resulta dahil pamigay lahat ng mga incentive. And maraming salamat, PODs, kasi itong part po na to para sa mga 24 and 18 below, 18 to 24 years old. Nung nilabas po yung incentive, one week po magta-25 na ako. Pero binigay pa rin sa atin ng Panginoon yung incentive na to. And ito yung pinakamasarap kung dati, nung part-time tayo, di ba, meron tayong car dahil din po sa negosyo na binayaran. Pero dito po, libreng worth 1 million na kotse because of IAM Worldwide. And dalawa na po, ayan, yung magiging sasakyan po natin. And praise God kasi partnering po tayo ng 2 Million Circle. So before I end, Iwan ko na lang po sa inyo yung 1 Corinthians 10:31. Maniwala ka na kaya mo, dahil naniwala lang din po ako na kaya ko. And yung abilidad na ibinigay sa iyo, huwag mong hayaang hindi magamit. Dahil yung abilidad na gagamitin mo, hindi sa sarili mo, kung hindi sa ibinigay sa atin ng Diyos. And yun lang, maraming maraming salamat. Happy 8th anniversary, IAM Worldwide. Congratulations po sa inyo lahat. Thank you po.
Team IAM Worldwide, please.